Ang taon na twenty twenty-five ay ang katanggap-tanggap na taon ng Panginoon. Ito ang taon ng pabor ng Panginoon para sa atin sa revival na ito. Tayo ay dumaan sa disyertong landas. Bagamat patuloy ang pabor ng Diyos sa atin at lumalago ang revival at napakaraming tao, libo-libo, hindi mabilang na tao, ang pinalaya at pinagaling. May mga hadlang at pagsalungat tulad ng mga makabagong Pariseo ng ating panahon. Ang revival na ito ay para sa buong katawan ni Kristo. Maraming mata ang mabubuksan, mga mata na hindi nakakita noon. Ngayong taon, magkakaroon ng paggaling ng paningin sa mga espiritual na bulag, sa mga naging makabagong Pariseo at hindi nakita ang Diyos sa pagkilos ito. Bubukas ang kanilang mga mata at makikita nila na ang Diyos ay kasama natin. Patutunayan ng Diyos na siya nga ito. Makikita ng mga tao ang kagandahan ng pagpapalaya, ang pangangailangan para sa kanyang kapangyarihan, ang malaking pangangailangan para sa kadalisayan sa simbahan at makikita nila na ang kadalisayan ang siyang nasa pagkilos na ito ng Diyos. Bahagi ng taon ng pagtanggap na ito ay na ang lahat ng kasapi ng kongregasyong ito sa five F Church at ang lahat ng sumusuporta sa pagkilos na ito ng Diyos sa revival ay bibigyan ng pagtanggap. Tinatanggap ng Diyos ang lahat ng kanyang mga anak kahit na sila'y bulag. Ngunit mayroong espesyal na pabor na bumabagsak sa mga anak na tinatanggap ang Diyos ng buong buo, na hindi maligamgam at lubos na nakasuko sa Diyos. Nakikita niya kayo ng may tunay na kagalakan. Tinitingnan niya kayo at sinasabi, "Salamat sa paghipo ng aking puso. Salamat sa pagtanggap sa akin. Lahat ng bahagi ko, pati na ang mga hindi komportableng bahagi." Nakikita kayo ng Diyos sa ganitong paraan at ibinubuhos niya ang isang espesyal na pabor sa inyo. Kaya't ang mensahe ng taon na ito ay para sa pagkilos na ito ng Diyos, para sa simbahan, ngunit pati na rin para sa inyo sa personal. May isang direksyon upang makita na matutupad ang salitang ito sa inyong buhay. At ang direksyong iyon ay upang makita ang higit pa sa inyong mga limitasyon. Kailangan mong makita ang higit pa sa iyong mga limitasyon sa bawat aspeto ng iyong buhay. May mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo pa nakita ang kasaganaan. Ngayon ang taon na iyon, pagpapagaling, kalayaan, kapayapaan, kaligayahan, pagkakaisa sa iyong mga relasyon at pamilya, ang iyong layunin at ang pagtupad nito. Ngayon ang taon na iyon. Tingnan mo sa kabila ng mga limitasyon ng pagkilos ng Diyos na ito. Tingnan mo kung ano ang tinawag tayo ng Diyos na gawin na sobra pa, kung saan-saan tayo pupunta sa pagkilos na ito ng Diyos, at kung saan ka pupunta sa iyong personal na buhay. Anuman ang hindi mo pa nakikita, maniwala ka at tanggapin mo ito ngayong taon.